Bea Alonzo nagwala matapos matukoy sino ang totoong may-ari ng condo unit ni Dominic Roque. Hindi pa rin natatapos ang issue tungkol kina Bea Alonzo at Dominic Roque. Matapos ngang pumutok ang balitang hiwalay na ang mga ito, na ayon pa rin nga sa balita ay patuloy pa rin pinaiimbestigahan ng malapit na kaibigan at kaanak ni Bea tungkol kay Dominic Roque upang mapatunayan ang kanilang mga hinala. Naging mainit ang usapin tungkol kay Dominic Roque matapos nito isiwalat ang kanyang mga nalalaman tungkol sa paghihiwalay nga nila ni Dominic Roque. Naging laman din kasi ng issue ng hiwalayan nila yan tungkol sa totoong trabaho o income ni Dominic Roque. Madami kasi ang naglalabasan na di umano'y mayroon itong koneksyon sa mayamang politiko. At ito pa nga raw ang nagbibigay kay Dominic Roque ng condo unit na tinitirhan nito at ilang mga mamahaling sasakyan. Nalaman daw ni Bea ang kaanomalyang ito nang mahuli mismo ni Bea si Dominic. Ngunit pilit itong itinanggi, kaya naman humingi na ito ng tulong sa kanyang pamilya at agad na pinaimbestigahan ito. At dito nalaman lahat ni Bea ang mga ginagawa ni Dominic. Hindi raw siya makapaniwala sa mga natuklasan niya sa pagkatao ni Dominic at dito na raw siya nagdesisyon na makipaghiwalay at iurong ang kanilang sanay kasal ngayong taon.